Aries. Ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagbibigay diin sa halaga ng pagsasama-sama ng pamilya. Ang pagkakaroon ng oras para sa simpleng salo-salo sa tahanan ay magdudulot ng positibong enerhiya na maaaring magbigay ng swerte hindi lamang sa araw na ito kundi sa buong linggo. Sa kabila ng kasayahang ito, pinapaalalahanan ka ng gabay na iwasan ang pagpapautang o pagtulong na may kaugnayan sa pera. Maaaring magdulot ito ng mga di inaasahang problema, kaya't mas mainam na maging maingat sa aspetong pinansyal. Ang pahiwatig ng araw ng Thursday ay nagdadala ng kasiyahan at swerte, habang ang Tuesday ay maaaring magdala ng kalungkutan o pagsubok. Ang mga pagbabagong ito ay konektado sa iyong mga desisyon, kaya't pagtuunan ng pansin ang mga babala ng iyong gabay upang masiguro ang mas maayos na takbo ng linggo. Sa trabaho, kinakailangan ang dobleng pag-iingat, lalo na sa mga importanteng dokumento. Anumang pagkakamali ay maaaring magdulot ng seryosong isyo na magpapabigat sa iyong mga responsibilidad. Gumamit ng maingat na pagsusuri at tiyakin ang katumpakan ng bawat detalye. Sa usapin ng pera, kung ikaw ay magulang o anak na may pamilya, maglaan ng suporta mula sa iyong ipon. Ang pagbibigay sa iyong mga mahal sa buhay ay magdadala ng mas matibay na ugnayan at swerte sa inyong pamilya. Aries. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color silver. Ang blue ay sumisimbolo ng katiwasayan at kalinawan ng isip, habang ang silver ay nagdadala ng enerhiya para sa tagumpay at karunungan. Number 28, number 5, at number 29. Ang number 28 ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagtatagumpay sa mga pagsubok. Ang number 5 ay nagdadala ng pagbabago at pagkamalikhain. Ang number 29 ay nagbibigay ng lakas loob at pagkakaisa. Taurus. Ngayong araw, ang gabay ay nagpapahiwatig na kung may plano kang magdaos ng isang okasyon para sa iyong pamilya, maaaring ito na ang tamang panahon upang pagdesisyonan. Anuman ang piliin mo, ituloy o ipagpaliban, ay magdadala ng kasiyahan para sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay. Gayunpaman, pinapaalalahanan kang umiwas sa pagtanggap ng mga bisita. Ang kanilang presensya ay maaaring makaapekto sa swerte na hatid ng araw na ito.
Ang Tuesday ang pinakamaligayang araw ng linggo para sa iyo, samantalang ang Wednesday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Ang mga pahiwatig ng iyong gabay ay nagmumungkahi ng maingat na pagdedesisyon upang makaiwas sa mga di inaasahang pagbabago. Sa pag-ibig, mahalagang maging bukas ang iyong isipan at magkaroon ng malawak na pangunawa. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas mapalapit ka sa iyong minamahal o magbigay linaw sa mga hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, ipinapahiwatig ng iyong gabay na ang iyong kasipagan at dedikasyon ay mapapansin ng iyong mga nakatataas. Maging mas masipag at focus sa iyong mga gawain, dahil maaaring ito ang simula ng pag-angat ng iyong posisyon o pagpapabuti ng iyong karera. Taurus. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Ang green ay sumisimbolo ng kalusugan at kasaganaan, habang ang red ay nagbibigay ng sigla at lakas ng loob. Number 17, number 25, at number 10. Ang number 17 ay nagdadala ng inspirasyon at kasiyahan. Ang number 25 ay nagpapahiwatig ng kaalaman at pagbabago. Ang number 10 ay simbolo ng pagsisimula ng bagong yugto. Gemini. Ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing kailangan mong maging maingat sa pakikitungo sa mga taong tahimik at tila malalim ang iniisip. Bagamat maaaring magdulot sila ng hamon sa iyong pasensya, maaari kang matuto mula sa kanila ng mga mahalagang aral na magagamit mo sa hinaharap. Sa pamilya, ngayong araw ay magdadala ng positibong enerhiya, lalo na kung may mga tampuhan sa pagitan ng mga kapatid. Ang iyong husay sa pagpapatahimik ng alitan ay magiging susi upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa pera, bigyang pansin ang mga minamahal sa buhay. Kung may ekstra kang salapi, ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay, lalo na sa mga magulang. Ang pagbibigay na ito ay magdudulot ng patuloy na daloy ng biyaya at swerte. Ang Thursday ang araw na puno ng kasiyahan at tagumpay, ngunit maging handa sa mga hamon na maaaring dumating sa Wednesday. Ang iyong mga desisyon ngayong linggo ay malaki ang maitutulong sa pagtahak ng tamang landas. Sa trabaho, maging maingat sa pakikisalamuha sa iyong mga kasamahan. Ang pagbabahagi ng iyong mga ideya ay maaaring magdulot ng kompetisyon. May posibilidad na ang iba ay gamitin ito para sa kanilang pansariling interes.
Kaya't maging mapanuri sa pagbibigay ng tulong o impormasyon. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagbibigay ng gabay upang masigurado ang maayos na daloy ng iyong linggo. Tandaan na ang balanse at maingat na hakbang ay susi sa tagumpay, Gemini. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang red ay nagbibigay ng lakas at tapang. Number 8, number 20, at number 34. Ang number 8 ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, ang number 20 ay nagbibigay ng kapayapaan sa kalooban, ang number 34 ay nagdadala ng balanse at katiyakan. Cancer. Ngayong araw, Cancer, ang iyong enerhiya ay tila nasa mababang antas, kaya mas mabuting umiwas ka muna sa matitinding usapan at diskusyon. Madali kang mag-init ng ulo sa mga bagay na maaaring maliit lamang, ngunit maaaring magdulot ng mas malaking tensyon kung hindi mo ito mapipigilan. Ang swerte mo ngayong araw ay nakatuon sa pamilya. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang makasama sila ng mas matagal. Ang presensya nila ay magdadala ng positibong enerhiya at magpapalakas ng iyong pananaw para sa buong linggo. Sa pamamagitan ng kanilang suporta, maaaring madagdagan ang iyong kaalaman at husay sa paggawa ng mga desisyon para sa hinaharap. Ang Wednesday ay senyales ng kaligayahan at swerte para sa iyo, subalit mag-ingat sa darating na Friday, dahil may posibilidad ng kalungkutan o mabigat na pakiramdam. Sa kabuuan ng linggo, magbago man ang iyong mga plano, tiyaking susundin ang gabay ng iyong intuition upang makapagdesisyon ng maayos. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, iwasan ang palitan ng kaalaman na maaaring mauwi sa di pagkakaunawaan. Huwag ding makisali sa mga biruan o usapan tungkol sa pagmamahalan, dahil ito'y maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa iyong mga kasamahan. Kung may dagdag kang oras, naaayon na dalawin ang iyong mga magulang upang madama nila ang iyong presensya at pag-aalaga, Cancer. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color white. Ang yellow ay sumisimbolo ng kaligayahan at optimismo, habang ang white ay nagbibigay ng kapayapaan at kaliwanagan. Number 27, number 6, at number 19. Ang number 27 ay nagdadala ng inspirasyon at kakayahan, ang number 6 ay simbolo ng pagkakaisa at pagmamahal, ang number 19 ay nagbibigay ng lakas at panibagong sigla.
Leo, ngayong araw, Leo, mas mainam na ipagpaliban mo muna ang mga lakad o plano na hindi kailangang gawin agad. Ang iyong kakayahan at husay sa paggawa ng mga desisyon ay tila mahina ngayon, kaya't may posibilidad ng hindi inaasahang gastos o pagkalugi kung magpipilit kang umalis. Ang pinakamainam na hakbang ay manatili sa piling ng iyong pamilya, kung saan mas madaling makukuha ang positibong enerhiya. Ang magandang samahan at masayang interaksyon sa kanila ay magpapaganda ng inyong relasyon at magdadala ng inspirasyon sa inyong tahanan. Sa relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo. Ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa usaping pera, may magandang pahiwatig ang araw na ito. Kung may kamag-anak kang nais manghiram ng pera, maaari kang magpahiram kung gugustuhin mo, dahil may kasiguraduhang maibabalik ito ng maayos. Ang Tuesday ay araw ng swerte at kasiyahan para sa iyo, ngunit mag-ingat sa darating na Saturday, dahil may posibilidad ng mabigat na damdamin o pagsubok. Pakinggan ang gabay ng iyong intuition sa paggawa ng desisyon sa buong linggo. Sa trabaho, iwasan ang patuksong pakikisalamuha sa mga kasama lalo na kung alam mong hindi ito naaayon o makakabuti sa iyong sitwasyon. Panatilihin ang propesyonalismo at disiplina upang maiwasan ang anumang gulo, Leo. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color white. Ang blue ay nagbibigay ng kalmado at kumpiyansa, habang ang white ay simbolo ng kaliwanagan at purong intensyon. Number 14, number 22, at number 43. Ang number 14 ay nagpapahiwatig ng balanse at dedikasyon. Ang number 22 ay sumisimbolo ng pangarap na nagkakatotoo. Ang number 43 ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Virgo. Virgo, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang magtungo sa mga planong lakad kasama ang iyong minamahal. May maganda at kapaki-pakinabang na balitang naghihintay sa inyo sa inyong pupuntahan. Maaaring makakuha ka ng bagong ideya na magagamit para sa pagbuo ng isang mapagkakakitaang proyekto. Kung may nakatakdang usapan o plano kasama ang iyong mga magulang o kapatid, tiyakin na ito'y iyong pupuntahan. Ang pagkakaroon ng mabuting vibes at damayan sa pamilya ay magdudulot ng kasiyahan at lakas ng loob para sa inyong lahat.
Ang Friday ay senyales ng kasiyahan at swerte para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday, dahil maaaring may negatibong pakiramdam o pagsubok na dumating. Ang iyong desisyon ay maaaring magbago ayon sa mga pahiwatig na iyong mararamdaman sa gabay ng iyong intuition. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong ng labis ngayong araw, maliban na lamang kung ito ay para sa iyong magulang, minamahal, o anak. Mag-ingat sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema o hindi inaasahang gastusin. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng mga bagong kaalaman at oportunidad para sa pagkakakitaan. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging maselan o sensitibo. Panatilihing masaya at maayos ang pakikitungo sa iyong kapareha upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang maaliwalas na komunikasyon ay magdadala ng mas matibay na samahan sa inyong relasyon, Virgo. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Ang pink ay nagpapalakas ng koneksyon at emosyonal na balanse, habang ang yellow ay nagbibigay ng sigla at inspirasyon. Number 20, number 31, at number 12. Ang number 20 ay nagdadala ng pagkakaisa at kapayapaan. Ang number 31 ay simbolo ng determinasyon, ang number 12 ay nagpapahiwatig ng panibagong oportunidad. Libra, ngayong araw, ang lakas ng iyong enerhiya ay makakabuti sa iyo, ngunit kailangan mo pa ring mag-ingat lalo na sa paggawa ng mga desisyon tungkol sa pera. Kung may pirmahang dokumento, doblehin ang pagsusuri dahil maaaring may mga bagay na hindi mo inaasahan. Sa kabila nito, magandang pagkakataon na bisitahin ang bahay ng Diyos kasama ang iyong pamilya. Ang pagsasama-sama ninyo ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at makakatulong na malampasan ang anumang pagsubok na maaaring dumating. Ang pahiwatig ay Tuesday, ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa darating na Friday, dahil may posibilidad ng kalungkutan o hamon. Sa buong linggo, ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa tamang pagpapasya at pag-iwas sa impulsibong mga hakbang. Huwag ding baliwalain ang mga pahiwatig ng iyong gabay, dahil ito ang magpapalakas ng iyong paninindigan. Sa usapin ng pera, kung lalapit ang magulang o kapamilya, huwag mag-atubiling tumulong kahit maliit na halaga lamang. Ang kabutihang loob na ito ay magbubukas ng mas maraming biyaya sa iyong tahanan. Kung may plano kang umasenso, makabubuti kung kukonsulta ka sa mga mapagkakatiwalaang tao o eksperto bago gumawa ng hakbang.
Ang tamang gabay ay magbibigay sa iyo ng mas magandang resulta, Libra. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color yellow. Ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan at pag-asa, habang ang yellow ay simbolo ng kagalakan at tagumpay. Number 19, number 24, at number 5. Ang number 19 ay nagpapahiwatig ng lakas at inspirasyon. Ang number 24 ay simbolo ng pagpapahalaga sa pamilya at kaibigan. Ang number 5 ay nagdadala ng pagbabago at malikhain na ideya. Scorpio. Ngayong araw, mararamdaman mo ang bahagyang panghihina ng iyong enerhiya at maaaring mabilis kang magalit, kaya't mahalaga na umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng tensyon. Sa halip, ilaan ang oras mo sa pamilya. Ang paggawa ng plano kasama sila, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pagkakakitaan, ay maaaring magdala ng positibong resulta. Gayunpaman, mag-ingat sa mga tao na madaling humingi ng pabor dahil sila pa ang maaaring maging ugat ng problema sa hinaharap. Ang pinapahiwatig ay Wednesday ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit sa Friday, maaaring may maranasan kang kalungkutan o pagsubok. Sa buong linggo, mahalaga ang pagiging maingat sa pakikitungo sa iba at pag-iwas sa mga alitan. Ang tamang desisyon ay magdadala ng kalinawan at tagumpay sa iyong landas. Sa trabaho, iwasan ang pakikipagdiskusyon o pagbabahagi ng maseselang impormasyon sa mga katrabaho, lalo na ngayong araw. Ang pagiging tahimik at nakatuon sa sariling gawain ay magpapabilis ng iyong pag-unlad sa karera. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa paraan na naaayon sa mga pangangailangan ng iyong relasyon. Magdulot ng kasiyahan sa iyong kapareha upang mas tumibay ang inyong samahan, Scorpio. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color white. Ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at kalakasan ng loob, habang ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at integridad. Number 19, number 31, at number 28. Ang number 19 ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at tapang. Ang number 31 ay sumisimbolo ng tiyaga at tagumpay. Ang number 28 ay nagbibigay ng kumpiyansa at kasaganaan.
Sagittarius. Ngayong araw, kung may balak kang pumunta sa isang lugar kasama ang iyong anak, ituloy ito. May senyales na magdadala ito ng swerte at bagong oportunidad para sa inyong pamilya. Subalit, umiwas muna sa sobrang pagtitiwala sa mga kaibigan dahil baka may dala silang komplikasyon o problema. Piliin ang mga bagay na siguradong magbibigay ng positibong resulta. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa mga taong hindi kaagad makababayad, dahil posibleng magdulot ito ng abala. Kung tutulong man, unahin ang mga magulang o mahal sa buhay dahil sila ang magdadala ng patuloy na biyaya sa inyong tahanan. Ang pagpapahalaga sa pamilya ay susi sa patuloy na daloy ng swerte sa pananalapi. Ang pinapahiwatig ay Thursday ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa Saturday, dahil may posibilidad na magdala ito ng kalungkutan. Ang buong linggo ay nakasalalay sa iyong kakayahang magdesisyon ng tama. Huwag kaligtaan ang mga pahiwatig ng iyong gabay para sa patuloy na tagumpay. Sa magulang, kung may gusto kang gawin upang mapasaya sila, gawin ito ng dahan-dahan ngunit may dedikasyon. Ang bawat hakbang patungo sa kanilang kasiyahan ay magdudulot ng kapayapaan at positibong pagbabago sa inyong buhay, Sagittarius. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at kalinawan, habang ang green ay simbolo ng kasaganaan at kalusugan. Number 6, number 17, at number 30. Ang number 6 ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at balanse, ang number 17 ay nagdadala ng inspirasyon, ang number 30 ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Capricorn. Ngayong araw, taglay mo ang malakas na enerhiya, lalo na sa mga usaping pamilya at kamag-anak. Ito ang tamang pagkakataon upang tapusin ang anumang hindi pagkakaunawaan o usapan. Ang pagsasara ng mga ito ay maaaring magdala ng maayos at masaganang pamumuhay para sa inyong lahat. Huwag hayaang lumampas ang araw nang hindi naaayos ang mga bagay na kailangang pag-usapan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pamilya. Sa relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo. Ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin.
Sa tahanan, ang mga miyembro ng pamilya na may mga plano o ideya para sa pag-unlad ay nararapat mong suportahan. Bigyan sila ng kalayaan upang maipamalas ang kanilang kakayahan. Ang simpleng pagpayag mo ay maaaring maging daan para sa mas magagandang oportunidad na magdadala ng tagumpay sa inyong pamilya. Ang pahiwatig ay Wednesday ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa darating na Saturday, dahil maaaring magkaroon ng kalungkutan o hamon. Sa buong linggo, ang tamang desisyon sa tamang panahon ay magpapabago sa takbo ng iyong buhay. Makinig sa pahiwatig ng iyong gabay upang maging maingat sa mga hakbang na iyong gagawin. Sa usaping pera, kung may natitira kang sobra, ipagkaloob ito sa iyong mga anak, may asawa man sila o wala. Ang munting tulong na ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa kanilang buhay, at magiging tulay din para sa patuloy na daloy ng swerte sa iyong pananalapi. Ngunit maging maingat, huwag masyadong maging mapagbigay sa mga tao na maaaring magdulot ng problema sa iyo sa hinaharap. Ang pagiging mapanuri sa mga makakausap mo ngayong araw ay mahalaga upang hindi ka maabuso, Capricorn. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color silver. Ang red ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon, habang ang silver ay nagbibigay ng kaliwanagan at kasanayan. Number 22, number 18, at number 20. Ang number 22 ay nagpapahiwatig ng katuparan ng mga pangarap. Ang number 18 ay nagbibigay ng pagkamalikhain, ang number 20 ay simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Aquarius. Ngayong araw, kung may biglaang dumalaw sa iyo, mag-ingat kung chismis lang ang dala nila. Itigil agad ang usapan upang maiwasan ang negatibong enerhiya na maaaring manatili sa inyong tahanan. Subalit, kung ang kanilang bisita ay may dalang ideya o alok na may kaugnayan sa negosyo, pag-aralan itong mabuti. Ang tamang pagsusuri at pagpaplano ay maaaring magbunga ng magagandang resulta na kapaki-pakinabang para sa inyong dalawa. Ang pinapahiwatig ay Thursday ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa darating na Saturday, dahil maaaring dumaan ka sa kalungkutan o pagsubok. Ang iyong linggo ay maaaring magbago depende sa tamang pagdedesisyon. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig ng iyong gabay na maaaring magdala ng liwanag sa mahihirap na sitwasyon. Sa trabaho, mararamdaman mo ang panghihina ng enerhiya, lalo na sa mga mabibigat na gawain.
Kaya't mas mabuting ituon ang sarili sa mga mahalagang bagay na kayang tapusin ng walang abala. Iwasan din ang mga impulsibong desisyon gaya ng paglagda sa anumang kasunduan. Ang masusing pag-iisip at pag-iwas sa pagmamadali ay magliligtas sa iyo mula sa posibleng problema sa hinaharap. Aquarius. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color yellow. Ang white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan, habang ang yellow ay nagbibigay ng sigla at kagalakan. Number 21, number 13, at number 30. Ang number 21 ay nagpapahiwatig ng tagumpay at pagkakaisa. Ang number 13 ay simbolo ng pagbabago at bagong simula. Ang number 30 ay nagdadala ng inspirasyon at determinasyon. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagdadala ng senyales ng masinsinang usapan kasama ang iyong mga kapatid. Huwag maging padalos-dalos, habaan ang iyong pasensya, at huwag makialam agad sa kanilang mga plano. Sa halip, hintayin ang tamang oras upang makapagbigay ng iyong opinyon o tulong. Ang iyong katalinuhan sa tamang pagkakataon ay magdudulot ng tagumpay sa kanilang layunin. Kung may gagastusin ka ngayong araw, tiyakin na ito ay may kasamang formal na kasunduan o pirmahan. Ang ganitong paraan ay magbibigay ng seguridad at kasiguraduhan sa iyong mga transaksyon. Ang pagiging maingat sa paghawak ng pera ay magdadala ng mas maayos na resulta sa iyong mga plano. At Friday, ang araw ng iyong kasiyahan at swerte, ngunit maging maingat sa darating na Wednesday, dahil maaaring makaranas ka ng hamon o kalungkutan. Ang iyong tagumpay sa linggong ito ay nakasalalay sa tamang diskarte at pakikinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa pag-ibig at pamilya, maganda ang takbo ng mga bagay ngayong araw. Ang masayang pagsasama ng inyong pamilya ay magdudulot ng positibong enerhiya at kalusugan. Ang inyong pagkakaisa ay magsisilbing lakas laban sa anumang hamon na darating. Panatilihin ang pagiging positibo at maglaan ng oras para sa isa't isa upang mapanatili ang daloy ng swerte at good energy. Pisces. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal at kalmado, habang ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at kumpiyansa.
Number 29, number 6, at number 25. Ang number 29 ay nagpapahiwatig ng lakas at ambisyon. Ang number 6 ay simbolo ng balanse at pagmamahal. Ang number 25 ay nagbibigay ng inspirasyon at tagumpay.